Kausap niyo, madam. Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam? Ay, nagbayad na ako, sasabihin niya. Sinungaling ka, ha?
Hi everyone! Isang buyer ang bumili ng cellphone sa halagang 30,000 pesos. Pero nung nabayaran na nung lalaki ang babae, ay kinuha nito ang cellphone at kunwaring may tinatawagan. Sa video na ito ay tingnan natin ang modus ng babaeng ito. Panoorin natin ang video na ito. Bumili ng iPhone ang lalaking nagbibideo dito sa babaeng seller. Hiningi niya ang number ng seller upang bayaran na ang iPhone.
Kunin ko na lang po yung Gcash niyo, madam. Number niyo po.
Wait lang.
09 16
0916 647
647 8165.
8165.
Makikita naman natin na nag-send na ang payment ng lalaki sa GCash number na ibinigay ng babaeng scammer. Pinakonfirm pa niya sa babaeng scammer kung tama ba ang number at pangalan.
Okay na.
Dito ay nakita natin na successful ang pag-send ng lalaki sa payment doon sa babaeng scammer. Sinabi naman ng babaeng scammer na oo, kung saan ay alam niya na na-receive niya ang payment galing doon sa lalaki.
Or
Okay. Ito na po, ma'am.
Pacheck ako.
Tama po.
Ayan.
Tama po yung pangalan.
Wait lang ah.
Nilagay na ng lalaki ang SIM card at dahil nabayaran na niya ang babaeng scammer ay akala niya na ayos na ang lahat.
Sige lang.
Ha?
Sige lang. Sige lang po.
Dito ay kinuha na ng scammer na babae ang cellphone at kunwaring may tinatawagan. Pero makikita natin na naka-off naman ang screen ng cellphone ng babae. Ibig sabihin ay wala naman siyang tinatawagan.
Wait lang. Wait lang. <laughs> Hindi ako nalilito.
Sige po, sige po.
Parang ano nangyari.
Wait lang, sir. Kinabahan ako bigla.
Bakit po?
Ayaw sumagot eh.
Noong hinihingi muna ng lalaki ang kanyang SIM card ay ayaw pumayag ng babae. Yun pala ay naghihintay na ang babaeng scammer ng pagkakataon upang tumakas.
Tanggalin ko lang po yung SIM ko, madam.
Ako na matatanggal ako na. Wait lang.
Bakit po, madam?
Wait lang, saglit lang, kuya.
Bakit po ganun?
Wait lang. Kinakabahan ako, wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw sumagot eh, yung kausap.
Anong kausap niyo,
Dahil wala namang kausap ang babaeng ito ay sa takot ng lalaki ay hinawakan niya ang babae upang hindi ito makatakas.
madam?
Eh!
Hindi pwede, madam. Anong kausap niyo, madam? Madam, anong kausap? Oy, kayo tatakbo.
Wait lang, hindi tayo maghiwalay.
Hindi, madam. Tinanong kita anong Gcash niyo.
Hindi tayo maghiwalay, sir.
Hindi, madam. Tinanong kita.
Sir!
Ate, kuya.
Sir!
Mayos ako kausap. Naka-video ako.
Huwag ako yung Ay, wait lang, wait lang.
Naka-video ako. Ate, wait lang ate ha.
Kuya, tulungan niyo ako!
Babasa.
Kuya! Kuya, mahal niyo!
Ano po yan ate?
Wait nga lang, may pera!
Madaya kayo ate.
Hindi, wait lang!
Sinend ko na yung payment.
Kuya, tulungan!
Sinend ko na yung payment.
Huwag niyo po bigay yung phone ko, please! Huwag niyo bigay!
Ay, sinend ko na yung payment niyo.
Huwag niyo bigay! Huwag niyo bigay!
Babasagin ko to.
Okay. Sir,
Ay, nagbayad na ako, sasabihin niya. Sinungaling ka ha.
Dadalhin sana sila ng security guard sa police station at isasakay sa sasakyan. Pero sa takot ng lalaki ay hindi siya sumakay dahil baka kung ano mangyari sa kanya. Kaya sinabi na lang ng lalaki na maglakad na lang daw sila.
Hindi niyo ako mapipilit na sasakay ako dyan, sir. Di ako sasakay dyan. Di, pasensya na kayo, sir. Nag-aano lang talaga ako, sir. Safety ko lang, sir. Lakad tayo.
Eto na nga, sir.
Eh di, ayaw ko sumakay, sir. Di niyo ako pwede pilitin, sir. Nasasakay ako dyan, sir.
May ano po tayo, may ayusin po tayo, may complaint.
Hindi, maglalakad. Pwede po kami maglakad. Maglakad po kami.
Eh, atid na nga namin, sir, malapit nga lang.
Hindi, maglalakad na lang. Sama po. Tara, tara. Lakad na lang tayo, sir.
Okay lang naman, sir. Okay lang ba, sir? Kahit control na lang.
Sige, lakad na lang tayo, sir. Lakad na lang, sir. Hindi, sir. Hindi niyo ako mapipilit na sasakay ako dyan, sir. Di ako sasakay dyan. Hindi, pasensya na kayo, sir. Nag-aano lang talaga ako, sir. Safety ko lang, sir.
Hindi na nakita kung ano ang nangyari doon sa police station. Pero ayon sa balita ng iba, ay nagulat na lang daw itong lalaki dahil yung kasama ng babaeng scammer ay nandun na agad sa police station upang backupan ang babaeng scammer.
Ang paliwanag ng babaeng scammer sa police station ay wala daw siyang na-receive na payment galing dun sa lalaki. Pero nagulat ang lahat, lalo na yung babaeng scammer pati yung mga kasama ng scammer dahil hindi alam na nakabidyo pala ang transaction nila. Dahil nabisto ang modus ng babaeng scammer ay nagalit at nag-amok daw ang kasama ng babaeng scammer. Kakasuhan daw nila ang lalaki dahil sa pag-video ng walang paalam. Inabot ng 6 na oras ang pagtatalo ng lalaki at ng scammer na babae kasama ang grupo ng babaeng scammer. Gusto kasing makuha ng grupo ng babaeng scammer ang cellphone na nabayaran na ng lalaki. Ang kinatapusan ay ibinalik na ng babaeng scammer ang pera sa lalaki. Yung lalaki naman ay ibinalik yung phone dun sa babaeng scammer. Ang huling salita ng lalaki ay sa mga kapwa niya buy and sell ay mag-ingat sa modus na ganito dahil kung wala daw siyang video ng kanilang transaction ay goodbye 30,000 ang aabutin niya. Ayon dyan sa babae na yan ay nabiktima daw sila ng middleman ayon sa kanyang interview. Papanong mabibiktima? Eh sa GCash account ng babaeng yan, pumasok ang pera sa mismong account ng babaeng ito. Binalik pa nga niya yung pera nung nasa police station na sila nung lalaki para lang maibalik ang cellphone. Kung wala sa babaeng ito ang pera, eh paano niya naibalik yung 30,000 sa lalaki? Tingin ko dito ay gumagawa ang babaeng ito ng istorya na kapag nagkahulihan ay ipapakita niya ang ebidensya na keso biktima din daw siya ng middleman. Kaya hindi na siya makukulong kung sakaling sampahan siya ng kaso ng kanyang katransaksyon. Dito po sa babaeng ito ay gusto ko pong sabihin na lumabang ka naman ng patas. Alam ko na mahirap ang buhay sa Pilipinas pero hindi naman sagot ang panluloko dahil panigurado na ikaw ay mabibisto. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.